Naging emosyonal ang ama ni GMA Sparkle artist Sandro Muhlach na si Nino Muhlach nang ito'y humarap sa pagdinig po ng Senado. Ito ay kaugnay ng reklamong sexual harassment laban po sa dalawang independent contractor ng GMA Network. Anya, masamang masama ang loob po niya dahil sa sinapit ng kanyang anak.
Kaya talaga ako nasaktan nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, yung ginawa sa kanya, kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman.
Anya, humingi na ng paumanhin sina Jojo Nones at Richard Cruz, ngunit kailangan pa rin silang managot.
Nag-apologize po sila sa akin. Nag-sorry sila sa akin. Kaya ko kayong patawarin pero kailangan pagbayaran niyo yung ginawa niyo.
Tinig po ni Nino Muhlach po yan. Nilinaw naman ng pamilya Muhlach na hindi kasama ang GMA Network sa kanilang reklamo. Sa gitna ng pagdinig ay tumaas ang blood pressure.